Sorry ho kung kinailangan namin kayong i-set up. Kailangan niyo kasing mag-usap eh, tsaka magkaharap ng mga dapat niyo pag-usapan.
Ang gusto ho sana namin, bago ho tayo umalis sa lugar na to, nagkaayos na kayo ni Tito Noah.
Basta, Nay, alam niyo na po yung stand ko, ha? Team Noah rin po ako.
No. Ayoko ma-pressure ang nanay niyo. Ayoko mag-decide siya dahil napipilitan siya. O nahihiya siya maka-offend ng feelings ng iba. If she needs space, that's what we'll give her.
Just a curious question, Dad. Kung hindi po kayo nabaril, ano po sana ang long-term plan niyo? Would you have stuck with the separation from Mom?
Oo, anak. Ay, sorry, pero nakapag-desisyon na talaga ako na iwan yung mami mo eh. Ang plano ko sana, uh, mag-iipon ako para makuha kita sa kanya. Katapos, gagawin ko lahat para mapatawad ako ni na Felma at saka ng mga anak namin. Alam mo, pag nangyari yun, ako na talaga pinakamasayang tao sa buong mundo.
And I still think those goals are totally doable, Dad. Dad, you deserve to be happy. And I'll help you achieve that happiness. Who knows? Baka pwede pa pong ma-restore yung relationship niyo with your original family.
Alam ko naman na gusto niyo ako maging masaya sa buhay ko. Na-appreciate ko lahat ng effort niyo na ipinaparamdam niyo sa akin. At umasa kayo na tinitimbang ko, pinag-iisipan ko, lahat ng sinasabi niyo sa akin. Pero sa huli, ako pa rin ang magdidesisyon kung anong tunay na makakapagpasaya sa akin. Nitong mga huling araw, napag-isip-isip ko na minsan nalilito ka kung ano ba talaga ang pagmamahal at ang awa. Akala mo na mahal mo yung tao pero naaawa ka lang pala sa kanya. At ayoko maging unfair. Gusto ko mas matimbang ang pagmamahal kaysa sa awa. Noah, bago ang araw na to, na pinagharap tayo ng mga bata, pinagdasal ko at napag-isipan ko na kung ano ang magiging desisyon ko. Noah, mas mabuti pa siguro. Huwag na nating ituloy ang kasal.
Dad, I promise I'll find a way. Gagawin ko po ang lahat para mauwi kayo sa Pilipinas.